Panoorin nyo mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang bala na yan, yung solid stainless. Unang proseso mga idol, hiwahin lamang po yung beads. Yan. De, iniwa ko po yan. Magsasample nga po pala tayo ng apat na kulay po dito, yung gagawin po nating bala. Apat na piraso po yung sasampulan po natin. Ipapakita ko po sa inyo kung bakit ko po hiniwa yung beads na yan. Dahil yan po ang magsisilbing guide sa bala na gagawin po natin. Napakalaking tulong po ng mga beads na yan sa gagawin po nating bala. At malaking tulong po yan sa ating groove. Kasi yung barrel po natin hindi po masisira. Safety po yung ating groove sa ating mga barrel. Yan, apat po na kulay ang gagawin po natin. Yan, ito na po, yung magsasample po tayo ng apat, ano? Yan. Then, gagatlaan ko po yan sa gitna. Yan, dyan sa gitna. Gagawa po muna tayo ng mga sample na apat na iba't ibang kulay. Ulitin ko lamang po mga master, mga idol, no? Napakatibay po ng stainless na bala. 22 po ito, caliber 22. Sukat po ng aking groove. Tsaka yung barrel ko po is 22. Yung mga solid stainless, ginagatlaan ko po sa gitna. Pag kayo na po kasi yung gumawa mga master, makakatipid po kayo. Yung isang piye po niyan, 100 pesos lang. O, ilang piraso na magagawa nun? 12 na magagawa nun. Lalagyan nyo lamang po ng beads para safe po yung ating barrel. Yung 12 na po yan, ginagatlaan ko na po yan kaya medyo matagal po yan. Pero magsasample po tayo dyan, apat lang. Total, nandyan na rin po ako, tinuloy-tuloy ko na po yung 12. 12 pieces po yan. Kaya medyo mahaba yung paggagatla ko dito mga idol. Ginagatlaan ko po yan sa gitna. Yung pong hiniwa po natin na beads, dun po natin ilalagay yun. Para kahit papano, safe na safe yung ating groove, yung barrel po.
Panoorin nyo lamang po yung aking paggawa. Napakasimple lamang po ito. Malaking tipid at sobrang accurate po ng mga balang yan. Sobrang tibay pa. Napakatibay talaga niyan. Subok, subok ko na po yan. Subok na subok ko na po yung solid stainless. Ang sukat po niyan, 3/16 na solid stainless. 12 pieces po yung ginagawa ko dito kaya tinatapos ko na. Magsasample lang po ko dyan, apat. So tinira ko na rin po yung natitirang walo. Ayan, ito na po. Ayan, oh. Napakarami po ng isang piyeng natapos. Oh. Yan po. Oh. Yan, napakarami. Pinapakita ko rin dyan yung ano ko na sa gitna. Ito po, yan po ang silbi nung hiniwa po nating beads. Yan po ilalagay natin po. Yung nagatlaan po natin kanina. Tapos papasukan po natin nung hiniwa po nating beads. Ayan po. Oh. Diyan po natin ipinasok. Tapos yung mga sample lang po muna dito. Yan, yung sample lang muna yung papakita natin. Yung apat na kulay. Yun. Sinampulan po natin para makita ninyo yung apat na kulay. Ito po, ipapakita ko kung paano. Yung ginatlaan ko pong solid stainless, ayan po yung beads. Oh. At dito, gagamit po tayo ng butane. Oh. Pwede rin po yung sa gasol, yung silane, pwede rin po. Yan. Init lang po natin yan. Para maisara po yung hiniwa po natin kaninang beads. Yan. Tapos at the same time, yung cutter po, ginaguide ko po dyan yan, dinadampi-dampi ko para magsara po talaga. Para mag-solid po yung beads. Pag nasunog, so, siyempre magdidikit po na naman uli yun. Tapos kumuha po ng isang basong tubig, ayun oh, isawsaw nyo po doon para madaling lumamig. Yung mga apat lang po na sample yung gagawin po natin. Kailangan po ninyong sunugin or pasu-pasuin po yung beads para magdikit. Yan po ang silbi ng protection. Yan po ang magbibigay protection sa ating barrel or groove. Hindi po masisira. Kung makikita po ninyo sa mga video ko, yung mga nahuhuli kong mga isda, ipinapakita ko yung gawa ko. Totoo po yun, napakaganda pong manama niyan. Napakatibay. Ayan o.
Ako, gumamit na po ako dito yung butane lang. Pero pwede naman po yan sa gasol. Wag na wag po kayong gagamit ng kandila, mangingitim ang beads. Subok ko na po yan, gumamit po ako ng kandila, nangitim. So may butane naman po ako, yun ang ginamit ko. Ulitin ko lamang po, no, kahit gasol pwede naman. Yan, dinadampi-dampi ko lang po sa cutter. Napakaganda niyan mga idol pagkatapos. Itong video na to ginawa ko po para sa tutorial sa mga gustong gumawa ng solid stainless. Ito po yung mga bago, napakatibay. Talagang tumatagal po yung bala na to. Hindi po basta-basta nasisira. Ang solid stainless mga idol, napakatibay. Yung mga Cavite fish hunter, yung mga Tiksay fish hunter, solid, solid stainless ang mga gawa nila. Yung mga bala nila. Yung mga taga Cavite, kitang-kita ko lalong-lalo na yung gawa nila Darren. Darren Santiago, shoutout nga po pala kay Darren Santiago. Shoutout din sa mga Cavite Tiksay Fish Hunter. O ito po, ayan, nililiha ko na. Dito po gagamit po ako ng liha at saka po yung kikil. Madali po kasing upurin yung plastic. Yan o. Yan. Madaling maupod dyan yung plastic dahil sobrang talim ng liha ay ng kikil. At the same time, pang final touch, pang finishing, yung papel de liha po para mapinong mapino at saka maganda. Magandang tumakbo sa ating groove. Ayan po. Sa pagliliha naman po, kumuha po ng isang basong tubig, kailangan nakababad po yung sa tubig yung liha para di po magpalit ng kulay yung beads, di po papangit ang kulay, di po mangingitim. Diyan, kung paano po niya, ayan, oh, ayan po, kung paano po niyo isinalpak yung beads, ganun po pag nasa tubig po yung liha. Isa-isa po natin kinikikil yan, no? Tapos yung final, yung papel de liha. Tandaan po ninyo, pag pinapel de liha po ninyong tuyo, mangingitim po yung beads. Pero pag nakababad sa tubig ang papel de liha, yung beads di po magbabago yung kulay. Ayan po yung technique dyan, no? Ayan po. Una, kinikikil ko. Tapos pag okay na, pina-final ko po dun sa papel de liha. Para pumino po. Maganda pong ipasok sa barrel natin. Yan po.
Sana po mga idol may natutunan po kayo sa video ko. Kung nagustuhan po ninyo ang video ko, paki-follow na lang po ang aking page at YouTube channel. Mag-like, share and comment na rin po. Maraming salamat po. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, baka pwedeng pusuan nyo naman po ito. Yan po. Pinapapil, ano dyan, kikil, kinikikil ko na po dyan. Medyo makapal pa. Napaka ano po yung papel de liha. Pag pumapino po kasi yung pasok, napakaganda pong pumasok sa barrel natin. Smooth. Panigurado. Napakasarap gamitin ito at napakasarap itama sa mga isda. Yan, pinafinal ko na po dyan. Pinipino ko na po dyan. Para makita na po ninyong malinis na malinis po yung aking pagkakagawa. Yan, kikil, yan. Inuupod-upod ko sa kikil, yan. Hindi ko binibigla. Yan, kinakater ko na po yung mga sobra dyan. Kasi nung pinapaso-paso ko po yan, medyo may umuusad po na plastic. Yan, tinatanggal ko na po yan. Pakishare nyo na rin po yung video na to para makita po ng iba. Pakishare lamang po mga idol para makita ng mga kapatid natin na gustong gumawa din ng bala para makatipid at para malaman nila yung totoong matibay na bala. Napakatibay talaga ng solid stainless mga idol. O eto na mga idol, natapos na yung ating sample na apat, ayun no. Napakaganda ng balang gawa ko mga idol. O eto yung idol ha, ipapakita ko yung sample sa inyo. Ayan po oh, ayan po yung mga nagawa ko. At ito rin po yung mga halong beads. Maraming salamat, hanggang sa muli. Peace!